May mga leaders sa simula magaling. Habang tumatagal, humihinto. Imbes na nag-silver, nag-silver, nag-gold, nag-platinum. Tapos nalagasan ng konti ng tao, tinamad. Nalagasan ka lang ng konti, tinamad ka na. Eh kasama sa proseso yan. Kung titingnan mo, platinum ka na eh. Gold ka na. Sabi niya, platinum ako dati, naging gold ako. Wala na akong gana. Tignan yung attitude na yan. Eh yung iba nga hindi pa kasali, ikaw gold na eh. Kahit sabihin mong naging gold ka na lang, lamang ka pa rin sa mga sasali pa lang ngayon. Lamang ka pa rin sa mga bronze. Lamang ka pa rin sa silver. Hindi mo nakikita yung blessing sa'yo. Kaya hindi binibigay sa'yo kasi binibigyan ka ng konting pagsubok, tapos bumibigay ka na. Ang bilis mong bumigay. Tinetesting ka lang eh kung kaya mong panghawakan yung pagiging diamond. Mahirap makarating sa taas, guys. Mahirap makarating sa taas. Madaming pagsubok. Kaya pag hindi ka pumasa sa mga pagsubok, di ka makakarating sa taas. Pero simple lang naman ang pamantayan ko dyan. Enjoy the journey and trust the process.